Hi, ako si Buhay Barko Vlog at ito ang kwento ng buhay ko. Nagumpisa ang lahat sa hindi inaasahang pagkakataon na ako ay makakasakay sa barko. Dahil sa totoo lang, pagka-graduate ko ng high school ay criminology na kurso ang gusto ko. Sa hindi inaasahang pagkakataon sa napuntahan kong school para ako ay mag-enroll ng criminology ay wala ang kursong criminology. At dahil no choice ako at gusto ko makatapos ng kolehiyo, naghanap ako ng ibang kurso. At nakita ko ang kursong Associate Marine Technology na two years course lamang at wala pa ako idea kung ano nga ba yung kursong Marine Technology. Hanggang sa naisip ko itanong sa registrar kung ano nga ba ang magiging trabaho ng isang graduate ng Marine Technology at hindi naman ako binigo ng aking napagtanungan na ito pala ay isang seaman course. At dahil hindi naman ako pinanganak na mayaman at lumaki ako sa hirap, ay naisip ko two years course lang yung kukunin ko para mabilis makagraduate at para makasakay agad sa barko. Siyam kami magkakapatid at ako ay panglima sa aming magkakapatid at ako ang kaunahan makakagraduate ng kolehiyo. Sa tulong ng aking mga nakakatandang kapatid na babae, nagtulong-tulong sila hanggang sa makatapos ako taong two thousand seven. After one month ko makagraduate ay nagpursige agad ako makasakay at nagkumpleto agad ng mga requirements na pang-seaman. At sa tulong pa rin ng aking mga nakakatandang kapatid na babae ay mabilis ko nakumpleto ang mga requirements na kailangan ko para makakuha ng experience. At dahil wala ako backer ay nagdesisyon muna ako sumakay muna sa Inter-Island para magkakaroon ako ng experience. At dahil kapag Inter-Island ang sasakyan mo bilang isang engine cadet or apprentice ay kailangan mo maglalag- maglagay sa mga company sa Pilipinas. At buti na lang sa tulong ng aking mga magulang ay nakumpleto nila yung halagang twelve thousand pesos na kinakailangan muna magbenta ng baboy ang aking tatay at nanay sa aming probinsya sa Quezon. Buwan ng June taong two thousand seven ay nagumpisa na ako makasakay bilang isang apprentice o isang engine cadet sa isang Roro passenger vessel. At taong two thousand eight ay natapos ko na ang one year contract sa Inter-Island bilang isang engine cadet. At nagdesisyon din ako agad na mag-apply sa international at nagkumpleto ng mga requirements na pang-international at sa tulong muli ng aking mga kapatid na babae at mga magulang ay mabilis ko nakumpleto ang mga ito. Taong two thousand nine ay pinalad na ako makasakay sa barkong international. Sa edad na twenty years old ay nakasakay ako sa isang bulk carrier bilang isang wiper. After six months on board ay pinalad agad ako ma-promote bilang isang oiler. At dahil graduate ako ng kursong two years lamang ay hindi na ako pinalad makapag-exam bilang isang officer sa barko. At sa kasalukuyan ay isa pa rin akong oiler.
At sa ngayon ay sixteen years na ako sumasakay ng barko at masasabi ko sa aking sarili ang pagbabarko ay hindi panghabang buhay. Dahil habang tumatagal ka sa barko ay umiiksi ang panahon na makasama mo ang iyong pamilya at hindi mo nasusubaybayan ang paglaki ng iyong mga anak. At sa ngayon ay onboard ako sa isang container ship at malapit na rin umuwi at excited ako na makasama kong muli ang aking pamilya. At magbabakasyon ng ilang buwan para maipahinga ang katawan para sa susunod muli na kontrata. Sa ngayon, ganito lang ang rotation ng aking buhay. Sasakay ng nine months at magbabakasyon ng dalawa o hanggang three months. At siyempre, naghahanap din ako ng ibang opportunities para makasama ko na lang palagi ang aking pamilya at nangangarap din ng early retirement.